Samantala, hindi na raw pwede ang palengkera at bardagulan sa hanay ng gobyerno. Yan ang matalim na puna ng isang political strategist laban sa umano'y estilo ng komunikasyon ng isang opisyal ng palasyo. Alamin ang buong detalye sa report ni Sara Santos.
Mainit ang tensyon sa pagitan ni Professor Malou Tiquia at Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office o P C O. Diretsahang sinagot ni Tiquia ang mga patutsada laban sa kanya. Sa isang talakayan sa kapihan sa P D P ng P D P Laban, muling umingay ang issue sa pagitan ng dalawa, kasunod ng kanilang mainit na palitan sa social media at ilang panayam. Matatanda ang tinawag ni Castro si Tiquia na isang propagandista at kinuwestiyon ang kanyang kredibilidad matapos maglabas si Tiquia ng komento kaugnay sa usapin sa umano'y incapacity o kawalan ng kakayahan ng Pangulo. Hindi nagpahuli si Tiquia sa pagbibigay ng diretsang pahayag.
Sinabi ko sa kanya, kumuha ka ng Comms one oh one. Sender, noise, receiver. Siya ang sender, siya rin ang noise. Hindi ako ang propagandist. Ano ba ang propagandista? Ang propagandista, meron kang sinasabi in defense of someone. Ay, sino ang prinotektahan ko?
Pinuna rin ni Tiquia ang estilo umano ng komunikasyon ni Castro bilang opisyal ng palasyo na dapat anya'y sumusunod sa standard mula sa tonong ginagamit hanggang sa pagharap sa kritisismo at datos.
Perfect example, uh, what do you think about incapacity? Sinagot ba niya? Hindi. Ang, ang, ang pivot niya ay ang mga Duterte, dapat tanungin yan. Yung mga, uh, yung baha, nagsimula sa mga Duterte. Uh, uh, kaya nung tinatanong ko siya sa datos, eh, hindi nga siya spokesman, ang pangalan niya, Press Information Officer. Information. Dalhin mo sa usapin ng datos, wala siya. Pero dalhin mo dun sa bastusan, nandun siya. The number one cardinal rule of a spokes, never be the, the center of the discussion at wag mapikon. Kasi you represent the institution.
Sa tanong kung paano nakaaapekto ang ganitong pagtrato sa karaniwang mamamayan, sinabi ni Tiquia na maraming tao ang nagrereklamo sa paraan ng pakikipag-ugnayan ni Castro.
Unang uh, nag-congratulate sa akin ay isang waiter ng isang restaurant ang pinuntahan ko the following day. Ang sabi lang sa akin, "Ma'am, congrats ha." Sabi ko, "Saan?" Kasi ginanti mo kami. Marami palang galit sa kanya. B F F, public trust. Public office is a public trust. Hindi bardagulan.
Nanawagan si Tiquia sa liderato ng P C O na repasuhin ang communication strategy ng tanggapan, lalo't anya nakataya rito ang imahe ng Pangulo at ng institusyon ng Malacanang.
Sa ngayon, wala pang tugon si Usec Claire Castro sa mga pahayag ni Professor Malou Tiquia. Ngunit una na nitong iginiit na ginagawa niya lamang ang kanyang trabaho bilang tagapagsalita ng palasyo.